Okay, magsasummer na naman dito sa Pilipinas. Sobrang init na naman. So, mag-ingat lang tayo dito sa ating sasakyan dahil itong radiator, sobrang init din ito. Ayan o, halos pagka hindi pinatay niyo yung makina ninyo, oh, umuusok-usok. Sobrang init. So, itong mga ganitong wire, kagaya nito, ayan, nakadikit yan, oh. Ayan, oh, nakadikit sa radiator. So, hindi dapat ito ganito, kaya kita mo, oh, nagkakaroon na siya ng sunog. Kaya kung minsan ito ang nagiging sanhi ng mga nasusunog sa sasakyan, mga nakadikit sa tambutso, dito sa makina, mga nakadikit yung mga wire. So, kaya mas maganda na nagpapacheck ng mga wires, mga electrical, ay mga nakadikit. So, dapat ito mga nakaangat, ito mga ganitong wire. O, nakaangat dapat sa radiator kasi ito napakainit. O, lalo kung malalayo ang takbo, siyempre pag uminit yan, masusunog yung mga wire. Kung hindi ba na magkaroon ng trouble sa ano, sa makina, doon sa mga fuse, puputok. Lalo na kung gabi, mawala ng ilaw. So kinakailangan ipacheck yung mga wire, lalo ngayon summer. Hindi lang dapat summer, dapat talaga ipinapacheck. Ha? <clears throat> Ina-advise ko lang sa may mga sasakyan na dapat nagpapacheck tayo ng wire. Napaka-importante ng wire sa sasakyan. Okay, maraming salamat.